Sa pagbubukas ng Episode 1, bumalik tayo sa mundo kung saan ang mga kaiju ay patuloy na nagbabanta sa katahimikan ng sangkatauhan. Ang Season 2 ay nagsisimula kaagad pagkatapos ng mga pangyayari sa Season 1, kung saan si Kafka Hibino, ang lalaking naging kaiju, ay patuloy na nagtatagong lihim habang nagsisilbi sa Japan Anti-Kaiju Defense Force. Ang eksena ay nagsisimula sa isang madilim na lansangan sa gabi. Makikita ang isang grupo ng mga Defense Force Troopers na tumatakbo patungo sa isang lugar na sinalanta ng isang bagong kaiju. Ang halimaw na ito ay hindi ordinaryo, napakalaki, malahiganti, at ang katawan ay may kakaibang texture na tila pinaghalong metal at laman. Habang naghahanda ang tropa, ipinapakita ng anime ang bigat ng sitwasyon sa pamamagitan ng malakas na tunog ng sirena at flashing red lights mula sa mga military vehicles. Pagpapakilala ng konsepto ng Kaiju Weapons. Sa briefing room ng Defense Force, ipinakilala ang bagong konsepto, ang Kaiju Weapons. Ito ay mga armas na nilikha mula sa mga natitirang bahagi ng mga napatay na kaiju. Ang mga sandatang ito ay hindi lamang basta gamit, kundi may kakayahan ding magbigay ng extraordinary power sa sinumang gumagamit. Ngunit may kapalit ito, matinding strain sa katawan ng tao, at panganib na hindi kayanin ng ordinaryong sundalo ang kapangyarihan nito. Dito, ipinakita si Kikoru Shinomiya, na masigasig na nag-aaral tungkol sa mga bagong armas, habang pinapakita rin ang interes ng Defense Force na i-deploy ang pinakamahuhusay na sundalo upang maging compatible users. Ang tensyon kay Kafka. Habang nakikinig sa briefing, tahimik si Kafka. Nasa isip niya na kung may mga sandatang galing sa kaiju, hindi ba't mas lalong malalantad ang kanyang lihim? Alam niyang siya mismo ay kalahating kaiju, isang bagay na maaaring makita ng iba bilang banta. May halong kaba at guilt sa kanyang damdamin, ngunit ramdam mo rin ang kanyang determinasyon, gagawin niya ang lahat upang magamit ang kanyang kapangyarihan para protektahan ang mga tao, hindi sirain sila. Agad ding tumalon ang kwento sa isang field operation. Ang Defense Force First Division, na pinamumunuan ni General Narumi, ang pinakabagong ipinakilala sa serye, ay umatake sa isang malakas na kaiju, na may kakayahang maglabas ng shockwaves. Ang laban ay napaka-intense, ang mga sundalo ay nagsusuot ng makabagong armor, at gumagamit ng mga bagong kaiju weapons, para tapatan ang halimaw. Si Narumi, na ipinakilala bilang isa sa pinakamalakas na captain, ay nagpakitang gilas. Ang kanyang bilis at deadly accuracy ay ipinamalas habang pinutol niya ang mga critical parts ng kaiju gamit ang kanyang twin blades. Habang pinapakita ang kanyang fighting style, kitang-kita ang pagkakaiba ng antas niya kumpara sa ibang sundalo.
Pagmamasid ni Kafka. Sa gitna ng labanan, naroon si Kafka at ang kanyang team bilang suporta. Hindi pa rin niya lubos na maisapuso kung kailan niya gagamitin ang kanyang kapangyarihan. Kita niya ang hirap ng mga kasamahan niya, pero nakikita rin niya na may mga taong tulad ni Narumi, na kayang lumaban sa kaiju, nang hindi nagiging halimaw. Ang eksenang ito ay puno ng emosyon dahil sa loob-loob ni Kafka, gusto niyang maging sapat na tao upang makatulong, ngunit alam niyang ang tunay niyang lakas ay nagmumula sa pagiging kaiju. Habang lumalakas ang kaiju at tila hindi nakakayanin ng ordinaryong armas, inilabas ng isang sundalo ang bagong kaiju weapon, isang malaking kanon na gawa sa tisyo ng isang dating numbered kaiju. Sa unang pagkakataon, ipinakita kung gaano kahirap kontrolin ang ganitong sandata. Ang sundalo ay halos bumigay ang katawan, nanginginig ang kamay, ngunit sa huli ay nakapagpalabas siya ng isang nakamamatay na energy blast na nagpahina sa halimaw. Kasunod nito, pinagsama-sama ng division ang kanilang lakas upang tapusin ang kaiju. At habang bumabagsak ang halimaw, pinakita sa close-up si Kafka, hawak ang kanyang kamao, at nakatingin sa malayo, tila nagdedesisyon sa sarili, kahit anong mangyari, gagamitin ko ang aking kapangyarihan para protektahan ang lahat. Sa huling sandali ng episode, ipinakita ang isang malabong silhouette ng isa pang banta, isang nilalang nakahawig ni Kaiju No. 9, ang pinakamalaking kontrabida mula Season 1. Habang tinatapos ang eksena, malinaw na ipinapahiwatig na mas malaki pa ang mga panganib na darating, at ang Kaiju Weapon Arc ay magsisimula pa lamang. Nagwawakas ang episode na may kombinasyon ng adrenaline, kaba, at excitement, na naghahanda sa manunood sa mas mabibigat na laban sa mga susunod na episodes.